Kahulugan ng starfish sa panaginip. Nagkaroon ka na ba ng panaginip tungkol sa isang starfish? Ang mga panaginip tungkol sa isang starfish ay kadalasang kumakatawan sa isang koneksyon sa mga banal at espiritual na kaharian. Maaari din nilang ituro ang mga lugar sa ating buhay kung saan kailangan nating maghinay-hinay at magmuni-muni. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip na nagtatampok ng starfish at ang mga potensyal na implikasyon ng mga ito. Ano ang kahulugan ng panaginip ng starfish? Ang panaginip ng isang starfish ay maaaring sumagisag sa espiritual na paglago dahil ang starfish ay nauugnay sa pagpapagaling at pagbabago. Ang mga ito ay nauugnay din sa paghahanap ng isang paraan sa mundo. Ang starfish ay maaari ding iugnay sa mga palatandaan mula sa universo. Kaya kapag napanaginipan mo ang isang starfish, maaaring ito ay isang senyales mula sa universo upang makipagsapalaran o maniwala sa iyong sarili. Bilang kahalili, maaari rin itong kumatawan sa emosyonal o malikhaing paggalugad. Gaya ng panaginip ng isang starfish ay maaaring mangahulugan na kailangan mong tuklasin at ipahayag ang iyong sarili sa mas makabuluhan at tunay na paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malaking starfish. Sa pangkalahatan, ang panaginip tungkol sa isang malaking starfish ay sumisimbolo sa pangangailangan tandaan na ang buhay ay puno ng mga bagong pagkakataon kung tayo ay sapat na matapang na sakupin ng mga ito. Maaari ito maging tanda ng katatagan at kakayahang umangkop sa harap ng mga mahihirap na panahon. Iminumungkahi nito na kailangan mong tumalikod at tumingin sa isang sitwasyon mula sa ibang anggulo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ding tawagan upang harapin ang isang bagong hamon o ituloy ang isang bagong direksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng starfish sa beach. Ang panaginip na makahanap ng isang starfish sa dalampasigan ay madalas na binibigyang kahulugan bilang tanda ng swerte at kapalaran. Iminumungkahi nito na ang iyong kasalukuyang sitwasyon ay malapit ng magbago para sa mas mahusay at malapit ka ng gantimpalaan para sa iyong mga pagsisikap.
Bilang kahalili, ang starfish ay maaari din maging tanda ng proteksyon na nagpapahiwatig na mayroon kang suporta ng universo at magagawa mong pangasiwaan ang anumang darating sa iyo. Ang paghahanap ng isang starfish sa beach sa isang panaginip ay isang positibong tanda para huwag matakot na gumawa ng matapang na desisyon at magtiwala sa iyong intuisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting starfish. Ang panaginip ng isang puting starfish ay karaniwang sumisimbolo ng proteksyon, katatagan at pag-asa. Maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay sinusuportahan at nasa isang ligtas na lugar. Ang puting starfish ay maaari din maging tanda ng swerte dahil madalas itong nauugnay sa banal na interbensyon at espiritual na patnubay. Bilang kahalili, maaari rin itong kumatawan sa iyong panloob na pagpapagaling at espiritual na paggising. Maaari itong maging isang paalala na patuloy na magtiyaga at huwag sumuko sa iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakain ng starfish. Ang panaginip na makakain ng starfish ay maaaring sumagisag sa pagkapit sa isang lumang paraan ng pamumuhay, kahit na hindi na ito gumagana para sa iyo. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang hindi pagpayag na magbago at isang hindi pagnanais na tanggapin ang mga bagong hamon na ibinabato sa iyo ng buhay. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng pagkawala ng kontrol at kawalan ng direksyon sa iyong buhay. Ang pagkain ng starfish ay maaaring isang indikasyon na sinusubukan mong makahanap ng katatagan at seguridad sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang starfish sa bibig. Ang panaginip ng isang starfish sa bibig ay maaaring sumagisag sa pagnanais para sa pakikipagsapalaran, mga bagong karanasan at paggalugad. Maaari rin itong magpahiwatig ng pangangailangan na makipagsapalaran at makipagsapalaran sa hindi kilalang teritoryo upang makahanap ng tagumpay. Bilang kahalili, maaari rin itong kumatawan sa pangangailangan na manatiling nakakaangkla at maiwasan ang iyong sarili na mawala sa dagat ng mga posibilidad o napakaraming mga pagpipilian. Kahulugan ng panaginip tungkol sa starfish na kumakain ng bulate.
Kapag nanaginip ka tungkol sa isang starfish na kumakain ng bulate, ito ay sumisimbolo sa iyong pangangailangan pangalagaan ang iyong sarili. Ang panaginip ay maaari rin nagbababala sa iyo tungkol sa isang sitwasyon sa iyong buhay na kailangan mong pag-isipan mabuti bago gumawa ng anumang aksyon. Bilang kahalili, ang starfish ay maaaring kumatawan sa iyong kakayahang protektahan at alagaan ang iyong sarili habang dumadaan ka sa isang mahirap na sitwasyon. Ang mga uod ay nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan na maging maingat sa iyong mga desisyon at pangalagaan ang iyong sarili upang ikaw ay gumaling at sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng starfish. Kapag nanaginip kang makakita ng starfish, maaari itong maging tanda ng pagbabago at bagong simula. Iminumungkahi nito na handa ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay at iwanan ang anuman negatibo o mahigpit na paniniwala na maaaring pumipigil sa iyo. Ito ay isang paalala na magtiwala sa iyong intuisyon at sundin ang iyong sariling natatanging landas. Bilang kahalili, maaari ring itong magpahiwatig na makikipag-ugnayan ka sa isang tao o isang bagay na makakatulong upang magkaroon ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na starfish. Ang panaginip ng isang itim na starfish ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at ikaw ay maaaring nahihirapan sa ilang mahihirap na emosyon. Ang starfish ay isang simbolo ng paglaki at pagbabago na maaaring sumasalamin sa pakiramdam ng paghila sa maraming iba't ibang direksyon sa parehong oras. Bilang kahalili, ang itim na kulay ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na negatibo o nakakagulo. Konklusyon, ang panaginip ng isang starfish ay maaaring sumagisag sa paglaki, pagbabago at espiritual na paggalugad.